Hello po sa inyo. Good afternoon. So i-clear ko lang po doon sa mga naguguluhan at patuloy na nagtatanong sa akin about uh, condonation sa S S S. Wala na pong condonation program sa S S S ngayon. Tapos na po ang condonation. So yung mga nag-avail past, past few years, yun na yung nagbabayad na ngayon. Actually, wala na talagang condonation ngayon kay S S S. So ano po bang ipinalit ni S S S sa condonation? Ito na po yung i-apply nyo po ng consolidate, CONSOLIDATED LOAN Penalty Program. Ito po yung, kung kayo po yung mga may mga default loan, past due, i-apply nyo po ng CONSOLIDATED LOAN. Actually, mas malaki ang pinagkaib-, pinagkaiba ni condonation sa consolidated. Kasi nung nakaraan, yung merong con-, condonation, obligado ka kung ang pinili mo one-time payment, parang ang laki-laki ng, ang laki-laki, mabigat para sa isang member na may pagkakautang sa S S S. While itong ano, consolidated, mas malawak, mas mahaba yung terms o ng options na pwede mong pagpipilian. Kasi nga, kung malaki yung nagiging loan mo, utang mo, meron silang six months, twelve months, tapos twenty-four months. Oo, kaya mas, mas ano to, mas magaang itong consolidated. Yun nga lang, pagtapos mo bayaran itong CONSOLIDATED LOAN, three months ka pa after nang matapos mo ang pagbabayad bago ka makapag-avail ng bagong loan. Yun nga lang siyang kaibahan nila. Okay? So yun po ha, iba po ang condonation, wala na pong condonation sa S S S. CONSOLIDATED LOAN na po ngayon ang sa S S S at wala po yung, ah, maturity, wala po siyang due date, wala po siyang ganon. Nandyan po yan siya ngayon sa inyong S S S online account. So tingnan nyo po doon sa mga loans, nandun po siya sa pinakahuli po. Makikita nyo po yan.